So, ito po at pinatay ko na nga yung apoy. Magsasandok na tayo pang eating portion. Ayan, ako yung gusto ko yung may mga tabatsing-ching, tabatsing-ching. Hello po mga kaibigan. So, wala po. <laughs> Ito po, hindi pa ako nakakaayos dito sa bahay. Gawa na yung baha nga. Eh, napakarami kong ginawa dito. Hanggang ngayon, ito magulo pa po yung ating kitchen. Pero, ayan, isisingit ko pa rin yung pagluluto kahit pa paano. Wala po akong ibang gulay dito na nabili, kundi mga ito medyo lanat na. Ayan. So, magsisigang po tayo ng buto-buto ng baboy. Buto pero may laman. Ito kasi nag-uulan ngayon. So, i-close up sa inyo. Uunahin ko muna. Doon ako sa dirty kitchen magluluto kasi ito po grounded na. Hindi ko na mapaandar yung the electric. Ito namang ditangke, barado, ayaw po siyang sumindi. Kailangan ipa-service ko pa, ipalinis. So, ito po, mabilisan lang. Pakita ko, ilalapit ko na lang. Tapos, ilalagay ko na dito. Papakuluan na po natin doon. Sibuyas, kamatis. Sabay po natin palalambutan dito sa buto-buto. Di naman po purong buto. Kasi parting ano to eh, ginagawang crispy pata. So, ito po siya. Ayan. Ito, meron siyang 1 kilo. Almost 1 kilo na siya. Ayan po siya. Oh. Yung laman. Hindi ko siya pinatadtad na ano kasi kung maghiwa sila ang liit-liit. Eh pag naluto, gusto ko lumiliit. Gusto ko yung tama lang laki. Ayan. <clears throat> Tapos ito po, pakukulaan natin yan. Isisigang po natin siya sa mangga at sa sinigang na sampalok. Masarap po yung kombinasyon. So wala po akong makita ibang gulay. <laughs> Lagyan natin ng okra, labanos, puso ng saging. Grabe po yung puso ng saging na puti. 200 ang isang kilo. Tapos ito po, kangkong, ayan, nalanat na. Pero maluluto rin po yan. So ito po dito, lalagyan na natin. Imimix ko na. Ayan po dito. Ilalagay ko na siya. Yan. Sabay pagpalambot para umabot sa tanghalian. Gutom na ako eh. Ligpit na ligpit dito eh. So ito po yung sibuyas at saka kamatis. Ganyan po ako magsigang. Sinasabay sa pagpalambot. So, doon natin lalagay sa dirty kitchen. Maglagay na po ako ng tubig. Kumuha ako dito sa aking ano, mainit na to. 2 baso ilalagay ko. Ito. 2 mug po. Ayan, sakto na siya. So, ngayon lalagyan ko na rin po siya ng asin, pundo ng asin, para habang lumalambot siya, may lasa na siya. Diyos ko, ang hirap po ng ano. Ito, mga isang kutsara lang muna.
Ayan. Maasin. Habang palalambutan natin. Pakita ko sa inyo at dadalhin ko na sa dirty kitchen. Ayan siya. Ayan. Ayan. So, ayan na nga po. Nilipat ko na dito sa dirty kitchen. So, ako po ay gumawa ng ano, pakita ko sa inyo. <laughs> Yung fermented na shrimp. Ayan. Ako, parang na-miss ko po kasi siya. Ayan. Bukas ko po yan iuulam. So, ito po babalikan natin mamaya. Mga after 20 minutes kasi pag 20 minutes na, yun ang maximum ko na luto na yung karne. Pwede na nating timplahan ng pampalasa. Ito, asin pa lang lagay ko. Mamaya po maglagay tayo ng patis at saka konting paminta. So, ayan na po. Kumukulo na siya. Mga 10 minutes pa lang ito. Ayan. Ayan. Less than 10 minutes. Pinakita ko lang sa inyo. Ayan siya. Ayan, balikan uli natin mamaya after 10 minutes again. So, ito po, atin na po siyang chichekin. Naka 20 minutes na siya. Ayan, di ako nagdagdag ng tubig. So, ito na po yung pwede na ito. Kasi mabango na siya. Di ba sabi ko sa inyo, pag mabango ang karne, habang niluluto nyo, naka 20 minutes na, yun ang maximum. Basta low fire lang po siya. Ayan, lumabas na yung buto. Ito po ang mga gusto ko sa sinigang. Puro sinigang po lahat ang mga luluto natin. Yan din nakikita ko nagpo-post kasi nag-uulan, masarap humigop pa sabaw. So, eto na po yung mangga, tsaka yung sampalok. Uunahin ko na po ilagay yung mangga. Ito yung ating mga gulay. Ayan. Nilinis ko na siya. Ayan. Puso. Ito yung gulay. Mamaya po natin ilalagay yan. Uunahin lang natin itong mangga. So, ito. Ihuhulog ko na siya. Pag lutong-luto na si karne, saka natin, at saka itong mangga. Masarap po yan kahit sa, tawag dito, sa isda, pangat sa mangga. Napakasarap po. So, mag-mix naman po tayo na po. Gusto ko nga po, puro mangga na lang eh. Pero naisip ko, masarap yung mix din siya. Ayan. Ayan. Hayaan natin siyang lumambot. Kukover ko ulit siya. Kasi chinek ko yung karne. Siguro mga 15 minutes pa to. Ayan. Kasi ito yung pinakapata eh. Bumibili ko buntot daw buntot. Nanloko pa yung binilang ko. <laughs> Nalaglag yung isang okra. Di bale, okay lang. Ayan po yung labanos. Ayan. So, balikan po natin mamaya mga after 10 minutes na lang. Ayan. Low fire ko lang siya. So, ito po, check po natin ang lasa niya kung tama na asim or alat. Pero magdadagdag po tayo ng sabaw. Malambot na siya. Ayan. Titikman ko lang po siya. Pero dito natin lagay sa kutsara. Ito, hindi ko na mapakita sa inyo.
Ang sarap ng asim niya. Mangga lang po yan, ha. Pero maglalagay pa ako ng konting, ayan, lambot na. Konting sabaw kasi gusto ko masabaw. Pero parang, ayan. Lalagyan po natin siya ng, ilalagay ko muna. Maasim na po siya pero hindi pa ako kontento doon. Lalagay po muna natin yung puso ng saging kasi baka hindi siya lumambot kung maasim na maasim na. Ayan. Yung alat po niya kakonti pa lang din, madali na po magtimpla yan. Ayan. Ayan, magdadagdag ako ng konting sabaw. Kasi gusto ko masabaw sa sinigang. Yung asim niya sakto lang pero tatabang po sa asim ito pag nilagay na natin lahat ng gulay. Ayan. So mamaya po mag-a-add ako ng pang-asim kasi hindi lalambot itong ating puso ng saging. Ayan po. Ko-cover ko na. Nakaredy naman na yung Knorr. Ayun. Balikan natin mamaya. Ayan. <laughs> Nag-automatic na. Check po natin. Ayan, malambot na. Nagtubig siya gawa ng ano, tawag nito, yung puso ng saging. Ayan, titikman natin ulit. Ilalagay ko doon. Ayan. Ready na yung patis at saka asin pangalat. Ang sarap ng asim. Hindi na po ako maglalagay ng sampalok. Kasi masarap na asim niya. Nalabog na siguro iba pang ano. Kaya ito, tabi na natin to. Hindi na to kailangan. Gusto ko yung asim niya. Ang sarap-sarap. Ano ba ito ilalagay? Ang hirap nung nandito sa dirty kitchen. Bakit kasi binaba? Ngayon ilalagay ko na po itong labanos at saka okra. So, yan lang po available nating gulay. Ay, healthy naman siya. Yung puso ng saging, okay lang siya. Yan. Yan, natatabi niya yung aking ano. Yun, panghuli po natin yung kangkong. Babalikan natin. Ayan. Ilalagay ko na po si kangkong. Luto na. Dahil tama na yung asim niya. Gusto ko na yon. Hindi na tayo nagdagdag. Puro mangga lang po yan. Napakasarap po iyan. Ayan, i-ready ko na ating lunch. Late lunch. Pero okay lang. Sanay na po ako ng ganito. Kasi after ng kung ano-anong kalikot dito sa bahay, ganun akong kumain. Late lunch, 2:30, 3:30. Ganun po. Medyo, ayan. I-cover ko na para i-ready ko na po yung, ayan po, yung aking, ano, palayok rice. Pinatay ko na, ininit ko. Ayan, gusto ko po kasi yan. Lalo yung tutong niya pag may sabaw na ganyan. Si-set ko na lang po itong ating eating portion. Ayan po, check natin yung, ayan, okay na yung kangkong. So, off ko na siya. Ayan, sakto lang. Yan, ready ko na. Magsandok na po tayo sa eating portion natin.
So, ito po at pinatay ko na nga yung apoy. Magsasandok na tayo pang eating portion. Ayan, ako yung gusto ko yung may mga tabatsing-ching, tabatsing-ching. Ang hirap po nito, dito sa dirty kitchen lang ako. Ayan. Tapos isang kamay. Nagsasandok yung isang kamay. Nasa video, tabi-tabi pa nga. Ayan. So, hanap ako ng... Naku, ito yung gusto ko dito eh. Yung tabatsing-ching. <laughs> Aray ko po. <laughs> Yung puso, malalabog. Ayun. Ayan, nagmumura ang tabatsing-ching. Pagkasarap naman. Ang puso ng saging, nalabog yata. Ah, hindi naman. Masarap nga yan, ano, lutong-luto siya. Naku, ang kulang ko po ay yung sili. Sili is life. Eh, ngayon wala. Tinamad na akong lumabas para habulin lang yung sili. Eh, hindi na. Okay naman po. Pwede naman ako may sili. Pwedeng walang may sili. Pwedeng walang sili. Ayan. Hindi ako naglangoy sa sabaw ngayon kasi gusto ko yung asim ng mangga. Huwag mawala. Ayan siya. Eating portion na po tayo. Bukas mag-iihaw naman ako. Ay, so ito na po yung ating finished product. Pinagpawisan ako sa pagkuha ng tutong na yan. Ayan, oh, yan tutong. Meron pang bisita. Ayan, may meron ako mga prutas. Yan lang po. Sige po, gutom na ako. Eating portion na po tayo. Ayan. So, ayan na nga po ating sinigang. Ilapit ko na pakita ko. Ayan. Sinigang natin sa mangga. May puso ng saging. Napakasarap po talaga sa puso ng saging. Ayan. Kahit sa isda, masarap puso ng saging. Yan po ang mag-lunch araw-araw. 3, 3:30, patapos ng gawain dito sa bahay. Magising kasi ako alas 9. <laughs>